Eh, syempre.
Try mo, i-lean forward mo ganun.
Itayo niyo siya kaya, dalawang kamay.
Kasi parang dire-diretso siya ito pag
Hindi, mahawak naman natin eh.
Ah.
Sige, sige.
Oo, hawakan niyo lang.
Yan, ganyan muna, tapos unti-unti mong i-transfer yung weight mo doon.
Ganyan, ganyan.
Iikot talaga yung kuya.
Ginagawa mo.
Go, Kuya Dave.
Saan tayo pupunta?
Umiikot!
Hindi, ganyan siya talaga to. Kaya dapat pag nilagay mo isang paa, isunod mo na agad yung isa.
Okay, ah. Okay, okay.
Hmm, okay.
Uy, ba't nag-crack?
Kuya!
<laughs> Tumutunog.
Tumutunog.
Oo!
Hindi, i-move mo na ngayon yung paa mo, kuya.
Okay.
Left, right, left, right mo na yan.
Slowly, lean forward ka slowly.
Hindi, siya na, lakad-lakad. Relax na lang katawan, relax.
Oh, relax na.
Dito!
Hindi, i-left, right.
Dito!
Kuya, igano muna yung kamay mo ng paa mo.
Ano man, think, ah, relax ka lang.
Left, right, left, right.
Steady mo lang, nak. Steady.
Nagtunugan ka tayo,
Tensionado yung ano mo.
Ah.
Relax.
Yan, tensionado.
Igaganon niya, oh. Dalawang paa.
Hmm, yeah.
Oh, yan oh.
Papel, papel.
Oo, masyado bumaport eh.
Ah.
Bibilis.
Try mo yung ano, lean backwards.
Uy, kuya!
Hindi, sige, ano kami, lean backwards. Yan.
Oh, sus.
Uy, mabilis!
<laughs>
Kaya nanginginig ka, tensionado yung katawan mo.
Kuya! Huwag hindi ka namin bibitawan, huwag kang mag-alala. I-feel mo lang, like just... Dito! Ano ko bibigyan?
Tapos try mong i-ganon, i-press mo tong right.
Yung kanang kaliwa lang.
Right lang, press. Hindi, press mo.
Ah, paikot siya noon pagka gano'n.
Okay lang yan.
<laughs> Umikot siya. <laughs>
Left right na nga eh. Okay, wag mo na okay pa-forward.
Yan. O, kabila naman, kabila naman. You.
Oh!
Eh, ang kulit eh, no?
Nahilo ako.
You. Oh, forward.
Nangangamba ata isa din eh, oh.
Oo, oh, tensionado masyado. Kalmado.
Yan, ayan, mas relax na po siya.
Ah.
Ah.
Kuya, kuya, kuya. Oh, ayan din.
Kasya pa ba sa kanya? Ito lang siya.
Mas pagkalil.
Tapos bukas pala paikot-ikot na pala siya dito, eh, no? <laughs>
Baka di ka matulog.
Ikaw, ikaw, ayan.
Okay. Hindi ka nang lilipad.
Ayan.
Oh, yun. Bilis ah.
Okay, papatay, papatay.
Oo.
Pumatay ka, pumatay ka. Bitawan na natin.
I-relax mo yung katawan mo.
Hmm.
Hindi, parang, eh, tama lang dapat.
Yan.
Uy.
Tama yan. Oh, lumiliw ka.
Siyempre, medyo i-release lang namin.
Sige.
Para ka nagbabike.
Hmm.
Ang, ang kulit.
Ikot ka dun. Ikot ka dyan. Yan. Ikot ka dyan.
Uy, ito maikot mo.
Yan. Dito ka sa upuan.
Yung isa pa atras, yung isa pa, pa abante para yung ikot mo in position.
Sige, sige. Hmm. Oops!
Diba?
Oo.
Ikot ka dyan sa table. Ay, sa upuan.
Ah, try mo umikot doon sa ano na, table.
Ay, wait lang. Ay, kuya. Yeah. Actually, ganito talaga ito ginagamit.
Ayun, transfer.
May humahawak sa'yo.
Ganon?
<laughs> Di ba, nasa daan ka, na may nakahawak talaga sa'yo.
Ah.
Grabe, nauso dati sa Green Hills.
Unti-unti.
Ay, tatay, tawag ka daw.
Oh.
Aba, nabutol.
Oh, wait lang nak.
Ay, ito pala.
Hmm, kita ko dyan.
Ay, ayaw mo pala.
Yeah. Tungkod kaya, tungkod.
Kaya may utok ko.
Ayan, kaya pala eh.
Eh.
Sa una lang naman yan.
Ops, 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 ops. Sige, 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 sige. Mag-is one hand ka muna.
Akala ko ba nag-ano, nag-auto balance siya.
Hindi.
Hmm. Hindi, baka ano ka lang, kinakabahan ka lang eh.
Ah, yun na oh. Oh, baka tumablik siya ah.
Okay. Wala mo na hawakan kuya. Hayaan mo siyang mag-navigate.
Eh, lang, wala ko ako. Wala ko ako.
I-ano mo, i...
Focus.
Yeah, relax, relax.
Relax ka lang. May time para masalo ka kasi may auto balance na yan eh.
Hindi yan, sit down.
Uy, na po, nakatayo na siya, oh.
Parang ano ka manikin, no? Umiikot ikot. Oh, oh.
Paikot-ikot.
Ayan, sige. Anayin mo, tantayin mo.
Balance, balance, balance.
Yeah.
Yung sa mag-isa.
Parang nabibiyak sa gitna.
Balance.
Tayo ko tuloy sa baba ko, baka malaglag.
Sa bigat niya siguro, tito.
Baka, baka pwede hatiin yung dalawa.
Kaya, kaya hindi, kaya siguro may ano siya.
Parang roller skates siya.
Oo.
Eh, si Gian, nakalat niya yung noodles.
Oo.
Off na tayo.
Ah.
Ayun, oh.
Try mo front, nang ikaw lang.
Pero dahan-dahan lang.
Hmm. Backwards ka.
Oh, wag mo na, wag. Ikaw mismo mag-ano.
Ako!
Forward.
Hindi, naka-backwards yung katawan mo eh.
Ano?
I-forward ka.
Ang galing, oh.
Yan, lean forward.
Tapos niyo bukas, baka pupunta lang sa kusina, nakaganyan pa.
Mag-C C R, ano? Nasa may hoverboard ko.
Ah.
So slow.
Magulat sa kuya.
Ano yung bigot, Gian?
Why is it like that?
Yan, yan, super. Ay, nakakakaba talaga siya eh.
Wow, wow, wow! Yung ka! Gusto mo?
Ah, abante mo, abante mo.
Ito pinagpapawisan ako to.
Pumapataka na mo yung power sa ino mo.
Ay, nakakakaba din yung ganyan. Talagang grabe.
Well,
Na-master mo ba ito, Tita Jo?
Hindi.
Ay, mahirap dito.
Dito ka sa kabila! Dito! Dito!
Hindi, huwag ka mag-alala.
Yeah!
Sasaluhin ka namin.
Forward, ulit. Yeah, bante.
Uy! <laughs>
<laughs>
Dahan-dahan lang. Oh.
Chill, chill.